Oh. Guys, i-vlog daw namin yung boga niya. Yung laruan niyang boga. Yan yung mga boga niya, oh. Yung boga niya, try daw namin. Oh, sige, paano ba yan?
Galing na naman. Testing natin dito, oh.
Ay, tanggalin mo yung cellphone mo.
Testing natin dito.
Akin na, akin na.
Uy, dapat video aja ko ah.
Pataas mo, doon sa taas.
Video.
Oh. Taas mo. Lakas ah.
Lakas.
Lakas ng buga mo ah. Patingin.
Lakas boga ko, guys. Oh, boga.
Patingin nga yan.
Boga.
Ano ba to? Anong gawa to? Saan gawa to?
Yakult lang.
Yakult.
At saka electrical tape.
Electrical tape.
Para matibay.
Ang liit, tapos ang lakas ng ano niya.
Oo.
Ang sige. Ng buga niya guys ah.
Dahil ito,
Ang liit-liit nun ah.
napipigsa dahil ito, kasano.
Tapos meron pa siya dito, mga malalaki. Kaso, takot siyang <laughs> pa, ano yun kasi.
Ito, oh.
Ayan, ang lalaki oh. Boga.
Try ko ito. At,
No. Lakas ah.
lakas. Guys,